Yan mga katimbang, si Boy Unding. Mangunguha ng bayabas, oh. Pag may tao, takbo to. <laughs> Eh, si Boy Unding, pera laglag Boy Unding. Mga batang 90s. Hi sa mga nakaka-relate nito mga katimbang. Ah, si Boy Unding nasa taas ng puno, oh. May bulog. <laughs> Ay, ako napapansin niyo mga katimbang, ay si Boy Unding, oh. Oh. You know.
Hey!
Oh.
Magandang tanghali sa inyong lahat. Ako nga po pala si Boy Unding.
Nangunguha ng bayabas.
Walang hinog.
Meron. <laughs> Pera laglag po, mga <laughs> katimbang. Dito kami mga timbang sa Concepcion. Nangalakal kami mga katimbang, tumigil lang muna kami. Nandiyan dyan sa baba yung motor, dyan sa kalsada dyan.
Kuya, walang hinog. Doon na tayo sa isa puno.
O tara. Kaya mga katimbang, hanggang dito lang muna ating video. Maraming maraming salamat. Walang sawang pagsuporta. Bye.